For today's video mga kabayan ay nagpapagawa pala tayo ng seven seven one. So bumalik pala tayo sa seven seven one mga kabayan. Gawa po ng napababa po tayo sa Asia Star. Yan, thanks kasi naka-experience tayo ng Asia Star. So nagtataka kayo bakit pinababa ko sa Asia Star mga kabayan. So may nagawa po tayong ano, uh, minor na pagkakamali. So may hindi po tayo alam. So may nagawa po tayong hindi maganda sa patakaran ng kumpanya. So about po sa bus. Pero okay na okay naman po mga kabayan si Asia Star sa eighteen twenty. Uh, wala naman pong damage na nangyari. So meron lang po tayong nailagay na hindi dapat ilagay mga kabayan. So bawal. So dahil po doon ay pinababa po tayo at bumalik na lang po tayo dito sa seven seven one. Yan. So kinokondisyon po natin si seven seven one, uh, inaayos po natin yung mga dapat ayusin. Uh, chinecheck po natin yung engine, yung mga belt. So goods na goods pa mga kabayan. So humihingi rin po ako ng paumanhin sa management dahil uh, nakakapanghinayang mga kabayan yung nangyari. Ano? So may nagawa tayong konting pagkakamali. So ganun talaga. Wala po tayong magagawa kasi labag po sa management. So wala po tayong magagawa kundi sumunod na lang po dahil tayo po ay uh, nagtatrabaho lamang dito sa kumpanya. So malaki yung panghihinayang ko mga kabayan kasi syempre bago yung pinagkatiwala sa atin. Pero wala pong problema kabayan, wag po kayong mag-alala. Wala pong problema sa akin, uh, all goods pa din. Importante, uh, inaingatan natin yung pinagkatiwala sa ating Asia Star, no? So wala pong gasgas, wala pong damage, so malinis at uh, iniwan nating mabango. So yon, balik po tayo dito sa seven seven one mga kabayan. Importante lang po sa akin ay makapagtrabaho na maayos at syempre mai-share sa inyo yung mga old goods, mga bagong bus ni D L T B ko. So dito pala mga kabayan, so first trip, first trip po tayo. Unang biyahe po kay seven seven one simula po nung binalikan natin siya mga kabayan.
Abunar. Nakapag-abunar si Atole. five seven six mga kabayan, bagong facelift ng Hino Arki D L T B. Driver, Grabador. Ganda, no? Ayan. Same po ng mukha ng mga uh, man ng Vic, ng Victory Liner.
Mga sa bahay na madara pa sa aga.
Say?
Babae.
Sino ba eh?
Hindi na.
Uh, mga kabayan, yung pala ipapagawa natin. Sabi mo ano, ano ipapagawa natin? Ikaw mag-vlog, mag-vlog ka nga.
Vlog na nga.
Wala konduktor natin mga bayan, oh. Pogi. Boss, pwede explain mo yung ipapagawa ko dito? Kunyari, kunyari ka vlogger, ito, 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 ito. Laging bumababa ang diesel. Ano ba tawag dyan?
Hindi ko alam yan.
Grabe naman di alam. Veteranong driver eh.
Hindi ko alam yan.
Ina.
Malay ko, hindi ako marunong dyan.
Ay, no. Bumubula siya, bumubula. Pagka di ba nakatigil yung makina, bumababa yung diesel dito. Ngayon, low power, naglo-low power. Kailangan mo siyang ibumba. Pag binumba mo, dire-diretso yung takbo. Di, di ba, nagpahinga ka naman, bawa, hihintay ka ng pila sa C C P. Pag start mo, pagtakbo mo, low power naman kasi bumaba na naman.
Singaw.
May singaw, no? May singaw. Pwedeng dito, pwedeng doon sa loob, pwedeng sa hose, no?
Ato filter.
Oo.
Bombahan.
Ito yung pump niya. Yan. Pit pump. Yan.
Nakatawag naman eh.
Natakpan lang ng hose. Yan, no? Yan. Yan yung binubomba ko. Kaninang umaga, first trip kami. Hindi naman naikot yan eh. May lock. Ito yung lock niya. Ito, to. Tinatanggal to yata to. Nabula yan. Naka-uniform ka boss ah. Parang may laro ah. D L T B thirty-eight. Ha. Ayan. Papayos muna natin mga bayan sa seven seven one. O condition natin. Kasi naglo-low power. Saka ito pala, may kunting gasgas dito. Nasabitan daw sa turbina, sabi nung nag-extra nung fifty-one thirty-three. Ayan o. Yan, baka sabihin nyo galos ko. Hindi po, <laughs> nasabitan nung fifty-one thirty-three. Ayan o. Yung nag-extra. Yung nag-extra po yung driver, yan, nasabitan daw siya ng fifty-one thirty-three sa turbina. Kaya nagkaroon ng gasgas. seven seven one. At taas, wala pa naman. Ito, ito. Nung pagbukas ng pinto ng mekaniko, ito naman, natuklap. Dikit-dikit kasi mga bayan, no? Masyadong dikit yung pinto nito. Sa pagkakarehab po yata, re. Nung binuksan nila, kasi may ayusin sa loob yun, nat natuklap. Yan. Yan pa lang naman yung damage ni seven seven one. Yan, ito may crack na din, oh. May crack na pala. Sa mansilya naman to. Or kapapalo ng konduktor pag-aatras.
Yan, tagalinis namin. Lilinisin na yung loob ni seven seven one. Yan, hinihintay na lang natin yung mekaniko si Tatay Ibo mga kabayan. So bali si Tatay Ibo pala yung pinapagawa ko nito. Kasi magaling gumawa. Pulido.
Hoy! Lagi!
Ayan, oh, basa. Ano, tag ano tagar basa tay?
Ako!
Ito no.
Iya, ano ito nga yan?
Ayan, ito, ito. Sa kanto sa Rarom.
Ano ba? Ano kanto?
Ito, ito, ininahos, ininahos.
Ini?
Oh, basa sa Rarom mo.
Rudo bagay grasa.
Ito, ito.
Grasa yun, oh, grasa bagay.
Hindi, hindi, yung basa, oh.
Grasa nga niyo! Linya magna...
Ah, grasa.
Register ka no, yan.
Inano mo?
Liligan ko yan, lugasan ko.
Pag binumba yan,
Saka piglinigan ko sa air cleaner. Bago pang air cleaner, napot sa air cleaner. Ay. Register ka no, hanggang Jollibee, sa ahon.
aw, awar pa.
Na!
Jollibee, road test natin.
Oo.
Sige. Maluto ka garo.
Sunda malo to man. Palagatik na. Kaya nga ito magpalagatik.
Tatay Ibo. I love you, Tatay Ibo.
Na!
Talagang maasahan.
Basta.
Okay. Road test daw namin. <laughs> Hey! Let's go, let's go.
<laughs> Kaya maroad test kami ngunyan.
Yes, Tatay Ibo.
Iahon mi sa halang mataas na kalsada. <laughs> Tama mo yan eh. Yan ang konduktor ito ni, matabaon. Nabayan sa kusina. <laughs> Bata na ilaw nga niyan duman sa kwan. Dapat di na ilaw yan pagkukan duman. Lado man sa pagdali man.
Palago, palago. Lipod ba nakamot mo?
Nataw ban?
Oh, dahil?
Day? Iling-iling nga yung kalsada. Tago yan, oh, yan ang alangkaw, ay ababa.
Ko dun sa kay
Dapat igda ko. Okay. Anong hiling-hiling ko mga... Yeah. <laughs>
La, anang
Oh, puta! Sus, Ginoo. <laughs> Dahil niya magyan.
Kala lang. Kala ko lang bubuhayin siya eh.
<laughs> Jesus nice. Bumiglang lumusot.
Nagmamadaling mamatay eh.
Vlogger yan, vlogger.
Lado ah.
Vlogger is Tatay Ibo.
Pangit. Dahil nahiling na maray. Dapat ulit talaga. Yan.
Pag, di ba tayo nag-low power?
Oh.
Naka-stock siya. Bawa, pagdamag, nababa yung krudo. Hindi siya low power.
Pag nawara krudo duman.
Naglo-low power nga. Pag binumbahan mo, tayo nanalo pa diretso na.
Oo.
Tapos nag-diesel ako sa libre sa kanina. Naghalat-halat sa pila, nagpangapat pa kami. Bigyan ako sa makina. Pag-start ko ulit, pagpa L R T ko, low power na. Tapos pag-abot sa L R T, nung pumila kami, pinatay ko yung makina, binumbang ko ulit.
<laughs>
Habang umaandar siya, ayun, hindi na nag-low power hanggang digdi na. Pag na ano lang, nahuros lang ang ano niya, ang diesel.
Oo. Mayo na ito. Saka patipig.
Ano papalitan yung ano?
Saka patipig linikan ko na. Mati. May mga bilog-bilog nati.
Yung nga ni, hindi para ni.
Mayo na.
Dapat makaahon to sa halang ng kwarta o kinta.
Kwarta lang, ayos na. Tuhog nga nang ko, no? Asia Star.
Ay, gapang yan, si gatas yan eh.
Yan, Asia Star, bago. Sinusundan mi.
Ah, kabayan, yung unit ko. <laughs> Ah, mga kabayan, yung unit ko sa harapan namin.
<laughs>
Si eighteen twenty. Yan. Pinababa tayo dyan eh.
Ano?
<laughs>
Ah,
Yan ay mahirap yung overtake sa kanan. Alam mo bakit ka na mo? Kunti lang diferensya yan sa kahoy.
kahoy, oh, doon, oh.
Oh, yan. Ang taas na bubong eh. Oh. Oh, kita mo?
Eh, sayad.
<laughs> Sayad eh.
O may dakulang sanga. Dali.
Ganito ka.
Ah, ito motor ito sa bag ko.
Dapat mahabol yan sa ahon.
<laughs> O, overtakan masahon.
Oo, malakas to si seven seven one na. Pero matutulid talaga yan.
Ito niya ng ahon eh.
Mabiyahe Bicol nga eh, pag naahon. So,
Asia Star.
oh, wala na, hindi mo na tayo.
Eh, tersira palang kantada mo ay, oh. <laughs>
Yan na!
<laughs> Ayan.
Hahawon na!
Ahon yan, ahon.
Tulin talaga oh.
Matulin din ini, oh. Ah, hagunos din yan.
Nakakaganda ng kinto. Six na. Bali wala talaga ako no?
Mm.
No? Parang panis tayo kay ano eh.
Mm. <laughs>
Wala na. Iniwan na tayo.
Oh, ayun ang oh.
So tayo, pag eh ano na to, okay na.
Ayos na yan.
Oo.
Ayos na go.
Pag di na to nag-low power sa aga, ibig sabihin, di na nagbaba yung crudo, ayos na.
Oo. Abot man.
Ah, punta maluyaon mag-drive.
<laughs> Ano yan?
Pag ayun, na isa usa-usa yan. Makusog pa nun makina.
Ay, na motor talaga ito kasi bago. Nakakagagas ano? <laughs> Sulo-sulo na lang pati nag...
Hindi, naka-red light na kasi.
Nagpirit tayo.
Getting the red light na tayo. Ano na yung pamerindal ka?
<laughs> Busog-busog pa ako. Puro tubig alamang katulad ko.
Grabe nga yung merindalan mo talaga, no? Pwede ka rin kita din yan, no?
Nga, pwede. Ay, may kuwan. Doon na. Ikot kayo sa kuwan.
Sino man?
Yan o, may nandyan.
Gasolinahan.
Milan saan?
Doon sa gasolinahan. Doon.
Infinity, Infinity.
Pwede magaling na yun.
Flying Big.
Hindi lang kita. Para maatras dikit.
Yun o, yun o. Yun o,
Yan, no?
Hmm, sige. Oh, mayo, balbag na.
Eh.
Oh, nagpapapit na kami. <laughs>
Guys, balik na tayo terminal.
Salpok sana itong motor na itong ayop ng motor.
Ay, rayo man.
Dahil kung nakabig pa, nakapakabig ay, makurbada ay, kung naglis ka dito, di, suksok ito sa irarom mo. Mamag na itong motor. Mga ugwang. Nasikat pa.
Asikat na, para man. Ata.
Kaya nung kayo nagkambyo, madali nila oh.
Hmm.
Pagkabisado.
O ta si nasakyan ko pa si Rigdi, katong babalik na Rigdi. Pamauting malay si driver.
Ano?
Ay pag nabibitin, di pait-pait siya. Pag nabitin sa ahon, naku na. Huros na. Atras. Putang ina nga. Di na maikambyo. Di na makaahon.
Anong bus? Baka baka
Itong City Gis. Matulid ito.
baka matagas talaga yung ano.
Dahil, dahil niya na, dahil na niya napipirmira, pirming segundang gusto.
Baka matagas ang kambyo.
Ay igod na si makina, sabi, sabihan ko, kadala mo na ako aircon, ta sakat niya ko yan. Oh, yung dinada, nagsunod sa kuya.
<laughs>
Nakaahon doon sa sigsag, doon sa Timunan. Hay, niya. Nagparatras kami ang rayo, sinatrasan. Di talaga makaahon.
Hindi kaya sa preno? Ah, pag nagbibitaw clutch, na atras.
Pag unaatras, then, pag tigkambyada mo, segunda.
Ako, delikado yun.
Yung ani, pag segunda,
May, mga, may nakatutok sa iya.
day kasya, day, day makabanti. Ay, di akong driver.
Segunda pa, segunda.
Segunda, sabi ko, ipirmira mo niya ako, first gear.
Kamuti man, ano.
Yun, nagsunod.
Sabi niya dahil,
Yan, day.
di uubusin yung lining note.
City Gis nga, itong bas na City Gis. Sitting lang, dahil nakakaahon sa, yan, sigsag, putay na nga ako.
Low power na.
Lupa yung dayman. Itong pinalitan nga ni itong sarong driver ay ayos man.
Ah, baka sa, nag, sa driver lang, ano.
Sa driver nga ni, sa pagbibitaw ng clutch, pagkakamdyada, nahirapan.
Baka pagwan lang yun.
Inapot ko ay duwang linggo na da siya duman. <laughs> Sabi ko na, eh, huwag na ako magamay ang first gear. <laughs> Ay, tiya ko driver. <laughs> Nahida nalaog, matagas. Muli na, ipagawa mo niya ako. Nahirapan ka na niya ako. Kaya para pirit mo pa.
Pwede na tayo, pwede na to. Manibela na lang may problema nito eh. Parang kingpin, kingpin na na to.
Ay si pag, si paghigot ko ng center post yan, di ko naman nagdara. Bako ka na siya nag...
May kinalangan na yung Pax eh.
Inigutan ko yan, center post ko yan.
Ano, ano yung kinalangan ni Pax? Ay, primary.
Kasi dragling.
Primary dragling.
Oo.
Sabi niya, ano, yung ano, tawag dito, ma marirepair pa naman daw.
Pero hindi.
Busing, busing ka papalitan. Araw ka itong sa seven seven nine, luwag na talaga.
Oo.
Busing na na
Eh, ano ni Pax? May, may nilagyan ni Pax na parang washer.
lawlaw na. Maski may washer, basta lawlaw na itong busing ng center post.
Wala na.
Talagang mayroon na yan. Palitan na itong busing. Papa machine shop daw sa rancho.
Oo, oh, yun nga. Sabi.
Kaya man ito ding machine shop naman.
To, kaya to?
Oo. Ang kaso, halo, yung gangon yan, di naabot si <laughs> center post kay itong seven seven nine.
Pag maluya ang biyahe mo, yan o. Pag maluya ang biyahe, darong ko ini duman.
Iya.
Isa man, darang kayo sa akin, oy. Lakad doktor.
Hindi ko.
Ha?
Ako.
Ay, so kanina sa babae.
Eh.
Hindi ako makapo ito.
<laughs> Si Tato, si may Tatong Rosas.
May tatong rosas?
Oh, tena.
Maluyos kayo itong tato, oy.
Yan, dapat tayo lo, dilig-diligon.
Alam mo yabaw.
<laughs> Amo yan.
Ha? Nari ka may mauli? twenty-seven ka pa mauli.
Siyempre.
Oh.
Uli ka na, pagdaron mo sa motor mo.
twenty-four pa lang yan.
Magpa-extra na mamaya na ma-vlog kami sa aga.
Seven eight four ako masampa.
Pwede ba?
seven eight four.
This is
Si Kuya duman, si, si babae akong doktora duman.
konduktor ito.
Kaya nga, ito man yung patig. Di sticker ko to, seven eight four.
Ayan.
O di, palit na ka mo. Vlog ko ito sa aga. Tulog Manila to bukas eh.
<laughs>
Kang ano, open-minded dapat. Huwag kang ikaw na talaga mo yun. Babaero pa eh.
Wala ka sa ayos mo ya.
Oh, so yun mga bayan, okay na ang gawa ni Tatay Ipo.
Ahon na ng kinta, ay ng kwarta.
Kinta? Ay, kinta yun. Ahon siya ng kinta.
Sa mataas na ahon.
Walang laman.
<laughs> Walang laman. Pag may laman, kwarta.
Oo, oh, kwarta. Uy, bibihirang kinglong nakaahon ng kwarta dyan na puno.
Pag may laman, kwarta ito. Ahon. Kwarta.
Pero, yung ibang kinglong dyan, tayo nakaahon ng kwarta.
No.
Maski dito baga ang laman. Sinasakit sinda. Ano na, palog-palog na. Sa ito, ito daw halin natin.
Ay, sa tangke ito. Bago ito magsiring filter, doon muna maagi.
Ano yung kunin tayo na gamit baga? Hindi mo naging nag-low power.
Maganda talaga sa mag, may mga araw ka ito, nasasara ang ati.
Ay, oh, so iba na, so iba nakarekta na, ano?
Oo. Kaya madaling mag-ati man ang filter ka mga nakarekta.
Inayos yung butas, oh.
Lalo kung may water separator pa yan, duwan nga bus na ali ang ati, nasir ng ati.
Ba't tinanggal kaya yung?
Eh, kuminsan man ay, kuminsan ay nauubusan ang filter ay. Kaya tinatanggal na. Pag naubusan filter, tatanggalon talaga ito. <laughs>
Atras na tayo, guys!
Oh, nagagwardiya na, busina sa inutan. Sa urihan. Lado mana. <laughs> Oh. <laughs> Ano ba busina tas?
Hindi ka na magsinyas. Training na kami dito, atras na walang ano eh.
Lasas kayo. Kakang yung ah, gwardyang ini eh.
Atras na walang konduktor.
Nabusina sa inutan. Yan na nahali is two six seven. Oh. Stock capacitor ko yan. Na-vlog si Pintin nyo. Oh. Labaon, puti na nga.
Hindi mo na naka-record.
fifteen thirty-five.
Well, ah, ha, dito na kami sa terminal mga bayan.
Alaba-laba.
Salamat kay Tatay Ibo. Maglalaba pa raw siya. So yun po mga bayan, okay na po si seven seven one. So bukas po, uh, masusubukan po natin muli. So kasi babiyahe tayo bukas. Uh, pag nakapark siya dito sa terminal, so check natin bukas kung hindi ba bumaba yung diesel niya doon sa likod, yung sa parang filter. So pagka hindi bumaba, so okay na, goods na. Hindi na siya maglo-low power. Yan. Salamat kay Tatay Ibo sa maayos na trabaho. Sa palaging maayos na trabaho, talaga maaasahan namin si Tatay Ibo dito. Lahat naman sila mga bayan. Thank you sa ano sa pulidong trabaho. Yan. So yun, mga bayan, wag po kayong mag-alala. Uh, wala wala po tayong problema uh, about sa dahil doon sa issue na napapaba tayo sa Asia Star. So ayos lang. Kasi hindi pa talaga tayo hinog dito mga bayan. Maraming bagay na hindi pa natin alam. Uh, kaya ganun, ganun talaga. Kaya tuloy-tuloy pa rin. <laughs> Tuloy-tuloy pa rin yung biyahe natin kasama si seven seven one. So ganun pa rin. Uh, alagaan pa rin natin yung bus natin, seven seven one. Yun. Yun, mga bayan, thank you po sa inyo pong walang sawang suporta, sa sulit pong suporta. So God bless and ride safe po sa atin lahat mga bayan. Thank you.